Ito guys ha, isa to sa mga collection kong meteorite. Dinala ko at kan nagpagawa ko ng singsing, gagawin kong bato sa singsing to. Yan. Yan ang meteorite. Super magnetic yan guys, oh. Lumalagatik. Magpapagawa ko ng singsing tapos ito yung ilagay ko. Silver na singsing lang para yan ang meteorite guys. Marami ako nito. So yun lang guys. Maraming salamat. Thank you. PM lang kung may sino yung may gustong bumili ng meteorite na pinost ko. Thank you guys. Bye bye.